Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga bagay na kahit pa nagmula pa noong unang panahon ay tila babago at aakalaing kamakailan lamang silang nabuo kung titignan sa ngayon? Kaya mula sa nadiskubring bagay na posibleng sumira sa mundo hanggang sa mga sinaunang bangkay na aakalain mong kamamatay lamang, ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang natuklasan sa loob ng yelo. At kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, nagyelong bakterya at viruses. Alam mo ba na mayroong nadiskubre ang mga eksperto sa loob ng isang glacier na tila ba bundok ng yelo sa rehiyon ng Tibetan Plateau sa bansang China na maaaring pumatay sa lahat ng nilalang sa ating planeta? Ang peligrosong mga nadiskubring bagay na ito ay ang mga sinaunang bakterya at viruses na dahil nabalot raw ng yelo ay posible pang bumalik at mabuhay muli sa mundo. Kahit palampas 15,000 taon na silang naglaho. Nahihilingin raw ng bawat isa sa atin na hindi magkatotoo. Dulot na ang mga pangontra ng ating katawan sa bakterya na ito ay naglaho na rin sa paglipas ng mga taon matapos mag-evolve ang mga nilalang sa mundo. Kung kaya't kung sakaling kumalat ito sa ating paligid at humawa sa mga hayop at tao, ay hindi maitatangging wala tayong magagawa para kontrahin sila na siguradong magiging dahilan para marami sa atin ang malagay sa disgrasya bago pa tuluyang makahanap ang mga eksperto ng mga bakuna at gamot na pangontra sa kanila. Number 9. Sinaunang halaman. Kagaya ng mga bakterya at virus ay hindi maitatangging ang mga halaman na nagmula noong unang panahon ay maaaring ma-preserve din kung sakaling malagay sila sa loob ng yelo na napatunayan raw ng mga eksperto matapos nilang madiskubre ang ilang mga fossils ng mga sinaunang halaman mula sa bansang Greenland na hindi na makikita pa sa kahit na anong lugar sa kasaysayan, na nagpapakita lamang raw na kahit pa nababalot na ng yelo ang lugar na ito ay dati itong napupuno ng masukal na kagubatan na maaaring dahilan kung bakit naging Greenland na lamang ang tawag dito ng mga ninuno ng mga taong nanirahan dito. Ang karamihan sa mga fossils ng mga halaman ay nadiskubre ng mga eksperto sa dating pinagtayuan ng kampo ng mga militar na kung tawagin nila ay Camp Century, kung kaya't mataas raw ang posibilidad na matagal na itong pinag-aaralan dati ng mga sundalo na hindi lamang nila ipinagbibigay paalam sa publiko. Number 8. Nagyeyelong mga bulkan.
Sa dinami-rami ng mga posibleng madiskubring bagay sa Antarctica, na kilala sa pagiging pinakamalamig na lugar sa ating planeta, ay sigurado ako na ang mga bulkan ang isa sa pinaka hindi aakalain ng kahit na sino na pwedeng matuklasan dito, na naging dahilan para magulat din ang mga eksperto sa natuklasan nila noong 2017 kung saan meron daw 91 bulkan ang nagtatago sa kailaliman ng yelo ng Antarctica na tila ba naghihintay lamang ng pagkakataon na sumabog at magpakita sila. Dahil sa dami ng mga bulkan na ito ay kasalukuyang tinagurian na itong pinakamalaking volcanic region sa buong mundo, na ipagdasal na lamang daw ng mga tao na hindi sumabog, dulot na kung sakaling maglabas ang mga ito ng lava ay matutunaw nila ang yelo na pumapalibot sa kanila, na magiging dahilan para labis na tumaas ang level ng tubig ng ating karagatan na hindi maitatangging magdudulot para bahain at lumubog ang maraming mga lugar at malagay pa ang napakaraming mga tao sa kapahamakan. Number 7, sinaunang fossils. Kasabay ng mga halaman ay hindi maitatangging ang mga nilalang na dating nanirahan din sa ating planeta ay nag-iwan din ng kanilang mga fossils na nagsisilbing palatandaan na nabuhay sila sa mundo, kung saan ang isa raw sa pinaka nakakagulat na natuklasang fossils ng sinaunang hayop ng mga eksperto ay ang pagkatuklas nila sa naiwang labi ng isang Ichthyosaurus na nanirahan sa ating planeta kasabay ng mga dinosaurs, kung kaya't kasalukuyan silang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamatandang marine reptiles fossils sa buong mundo. Dulot na lampas 250 milyong taon na ang tanda ng fossil ng isang ichthyosaur na nadiskubre ng mga eksperto sa isla ng Spitsbergen sa bansang Norway, na matapos nilang pag-aralan ay umaabot raw ang sukat ng nilalang na ito sa 10 talampakan noong nabubuhay pa siya sa ating karagatan, na hindi maitatangging nagpapakita lamang na isa siya sa tinaguriang pinakakinatatakutang predator noon na siguradong tatalo sa kahit na anong nabubuhay na nilalang sa ating karagatan sa ngayon. Number 6, sandata ng ating mga ninuno. Hindi na bago sa ating kaalaman na noong nanirahan ng ating mga ninuno sa ating planeta ay kasama nila rito ang mga nilalang na posible nang ituring ng marami sa atin na mga halimaw, kung kaya't hindi na nakapagtataka pa kung ang ating mga ninuno ay gumamit ng mga armas at sandata para kalabanin sila. At ang isa sa mga sandatang ito ay ang nadiskubre ng mga eksperto noong 2007 na sinasabing umaabot na raw ang tanda sa lampas 10,000 Libong taon. Sinasabing hindi nasira ang mga gamit nito kahit pa matagal na silang ginawa dahil sa nabalot sila ng yelo na nakatulong para ma-preserve sila, na labis na lamang daw na ikinasalamat ng mga eksperto. Dulot ng mga material na ginamit sa pagbuo ng mga sandatang ito ay extinct at hindi na matatagpuan pa sa mundo. Kung kaya't makakatulong din ang pag-iimbestiga nila dito para mapag-aralan ang mga sinaunang mga halaman, hayop at mineral na hindi na posibleng makita pa sa ating mundo. Number 5. Bangkay ng sinaunang lobo. Ang susunod na pag-uusapan natin sa ating listahan ay patungkol sa nadiskubring bangkay ng mga eksperto sa teritoryo ng Yukon sa bansang Canada, kung saan nadiskubre nila sa lugar na ito ang isang sinaunang bangkay ng tuta pa na lobo na kahit pa mukhang kamamatay lamang ay dapat mo raw malaman na lampas 57,000 taon na ang edad nito na na-preserve lamang daw dahil sa yelong bumalot rito na siya ring naging dahilan para sa kamatayan ng hayop. Pinangalanan ng mga eksperto na Zur ang bangkay ng batang lobo na ito na sinasabing 7 linggo pa lamang daw ang tanda noong pumanaw, na napatunayan lamang matapos nilang suriin ang loob ng sikmura ng hayop, na nakita nilang naglalaman pa lamang ng gatas mula sa nanay nito na nagpapakita na hindi pa ito gaano katanda para kayaning kumain ng karne ng ibang hayop. Number 4, pinakamalaking lumilipad na ibon sa kasaysayan. Alam mo ba na mayroong extinct ng lahi ng ibon? Napasalamat na lamang daw tayo na hindi na nabubuhay pa sa kasalukuyang panahon? Ang ibon na ito ay ang tinatawag na Pelagornithidae na nanirahan sa ating planeta lampas 3 milyong taon nang nakararaan, kung saan matapos matuklasan ng mga eksperto ang sukat nila mula sa mga fossils na nadiskubre nila sa Antarctica noong dekada 80, ay napag-alaman nila na umaabot ang sukat ng ibon na ito sa lampas 6 na talampakan, habang ang lapad naman ng kanilang pakpak ay lampas 6 na metro, na hindi maitatangging mas malaki kumpara sa mga tao at nagpapakita na kayang-kaya tayong kainin ng buo ng mga ibon na ito. Dagdag pa, sa pagkakaroon nila ng dambuhalang sukat ay may mahabang tuka rin ng mga Pelagornithidae na napupuno ng matatalim na mga ngipin na talaga namang nagpapakita kung bakit hindi gugustuhin ng kahit na sino na manirahan noong panahon na nabubuhay pa ang mga ito. Number 3, nakaraan ng Antarctica. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na noong mga panahon na nabubuhay pa sa ating mundo ang mga dinosaur, lampas 90 milyong taon nang nakararaan, ay napupuno ang Antarctica, na kasalukuyang pinakamalamig na lugar sa ating planeta ng mayabong na kalikasan at malawak na kagubatan?
Ganito ang napatunayan ng mga eksperto matapos nilang madiskubre ang napakaraming mga fossils na nakalibing sa yelo sa kontinenteng ito na nagpapakita ng maraming mga klase ng halaman ang dating tumubo rito. Naging patunay sa kanilang teorya na ang mundo natin noon ay mainit at madalang pang magkaroon ng yelo, kung kaya't talaga namang naiiba ang itsura ng Antarctica noon kumpara sa estado nito sa ngayon. Number 2, sapatos ng kabayo. Sa dinami-rami ng pwedeng matagpuan ng mga eksperto na nagyelo sa loob ng isang glacier, ay paniguradong ang natuklasan ng grupo ng mga researchers na ito sa glacier ng Lendbreen sa bansang Norway ang isa sa pinakakakaiba sa lahat. Sa kadahilanang nadiskubre nila sa lugar na ito ang isang nagyelong sapatos ng kabayo na hindi nila matukoy kung paano napadpad dito. Dulot na sadyang mababang posibilidad na pumunta rito ang hayop na ito na naging dahilan para hanggang sa ngayon ay wala pa ring nakakapagbigay ng kasagutan patungkol sa misteryosong ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kakaibang nilalang na nadiskubre raw ng mga eksperto na nakalibing sa yelo, kung saan pinaghihinalaan nila na ito ang tinatawag ng mga tao na yeti na naninirahan sa malalamig na mga lugar sa ating planeta. At dahil sa tugmang deskripsyon ng yeti sa itsura ng nilalang na ito, ay binabalak nila itong pag-aralan para matukoy kung may mga katulad pa itong naninirahan sa ating planeta at kung paanong ngayon lamang silang nakita. Number 1, Sparta. Ang huling nadiskubring bagay sa ating listahan ay patungkol sa natuklasan ng mga eksperto mula sa rehiyon ng Yakutia sa bansang Russia noong 2018, kung saan nadiskubre nilang nakalibing sa yelo sa lugar na ito ang isang bangkay ng leon na sa unang tingin ay aakalain mong kamamatay lamang. Pero maniwala ka man o sa hindi, ay lampas 28,000 taon na raw noong namatay ito, na nagpapakita lamang kung gaano kaayos ang pagkakapreserve sa kanyang katawan ng yelo. Pinangalanan ng mga eksperto na Sparta ang bangkay ng batang leon na ito na hindi maitatangging ninuno ng mga leon na makikita sa kasalukuyang panahon. At dahil sa sobrang ayos pa ng itsura ng hayop na ito, ay marami raw bagong matutuklasan ng mga eksperto sa kanilang pag-iimbestiga rito na makakatulong para maintindihan nila kung paano nag-evolve ang lahi ng mga leon hanggang sa umabot na sila sa kanilang itsura sa ngayon.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na bago sa ating kaalaman na ang pagkabalot ng isang bagay sa yelo ay makakatulong para ma-preserve ito. Pero hindi maitatangging nakakagulat pa rin makita na kayang i-preserve nito ang mga bagay na nagmula pa noong unang panahon, na hindi maitatangging labis na naiiba at nabubukod tangi kumpara sa mga bagay na posibleng makita sa ngayon. Kaya para sa iyo, alin sa mga kakaibang na-preserve na bagay na ito mula noong unang panahon ang sa tingin mong pinaka kakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.